Okay, mission accomplished ha. Agas na ha.
Agas na.
Okay, mo na ni. Sir, okay kay sir. Okay. Okay, agas na.
Ang tubig oh.
Oh. Mo na ang tubig na mo. Ang tubig labay na dito sa ibabaw. Mo na ni. Oh, mo na nagkutkot ani. Mo na yung mga tawana.
Di na mahubsan
Basta basta.
Oh.
Sa ditik pa lang sa tubig, piting mana o kanina nagkalot sila diri asa man ang tubig dahil niadto wala man.
Oh, wala. Oh, tanawa oh. Puno kay tubig oh.
Supply sa tubig dire oh.
Puno kay tubig mga kasuper. Oh, tanawa mga kasuper. Oh. Dire ba to si engineer dito si engineer kuan.
Kani man supply dire.
Oh.
Dire.
Di ba dire man ka to, sir?
Are.
Oh.
Kaya ang kahoy na dako kani oh, kani og kana.
Oh.
Dire ang kahoy dako.
Wa mo nagsingking bro dito. Bisig na ba?
Kani. Rakan tani, sir. <laughs>
Tingala sa Tanong sa mga Lami ginakuha sir, lahi na pod gabutang.
Sir. Pana ta diyo. Palapad ta dire. Dire ta mo padagan. Gamay ra man kay ni sir, dini ka puno dito sa kuan sir.
Di mabsan oh, tanaw mabsan oh. Awal ko niyo.
Oh, puno kay tubig.
Palauman ay.
Palapad lang siguro ta.
Ay ayaw mo si pangluwa dong ha, diri.
Sige Asa asa sir oh.
Wa kay na asa
Tanod gapanghi.
Di ba akong panguta asa man nahubsan diri ron di ay.
Wala na ubas tubig. Oh.
Ang capacity ko dani 195 meters.
Pila ka pa capacity?
195 meters.
Ang
Ang gikan padung-padung sa taas.
Pasakas taas.
Pababa, pataas ni.
Pataas.
Pwede mo malibang diha lang mangluwa.
Ayan, mga kasuper ah. Mission accomplished na mga kasuper. Oops. Si Engineer Joy mo ning nagdasa patubig na mo diri.
Bu ayo lagi pangluwa lagi.
Atay gini ta gini.
Usog nilo.
Kusog kusog yung aga sir, kusog yung impact pa pag
Ang problema tong tao gisugo pa man kabalik.
Layo ba ito no? Layo ba ito mingkag mga isa kilometro.
Ini na tagsaka.
Unya na inag maabot siya di musaka ta dito kay.
Ata mga gi.
Gwapo siguro dito agi sir oh, para masubay na tong kuan pod.
May panghus itong subayon ba?
Lagi.
Makaagi ta diri dong dili.
Agi.
Agi.
Tanon tanon. Dalitan.
Dili dili.
Makaagi dong dol dong dol ra.
Oh.
Dol dong dol ra.
Berelet man siya kay nakalibang mo siya dire.
Di ba kaning hose ba?
Dili ba hose ba? Subayon tong hose ba?
Ay, ayun na lang.
Positive na. Agas na dito.
Kusog, kusog.
Kusog kay dong.
Ha? Ha? Hindi payas tao na ron.
Sure bitaw ka dong.
Ta ta saka ta.
Pag-approve sa ka-super. Oh.
Ah, man tagi di tagi.
Di tagi okay. Sus.
Silan. Ah, tagi dong, di tagi dong.
Di lagi.
Di tagi.
Dito dito.
Di pantaro siya nato na. Isa diri ka bantay dong.
Oh. Bantay bantay sa inyo diri.
Kay Ay, sa ibutan na saksakan na kay.
Di dalo na natong Sir, kuan dalo na to tong dalon dapat dalo na to.
Lana kay aron na nila na.
Ha?
Lana. Ata mga kidong.
Okay, sige sige. Oh, dire ra sa mo. Kay John Ray mo kuan sa inyo ha.
Mga ka-super.
Oh. Oh, pag kuan sa mga kasuper. <laughs> Okay.
Puno ng tangki dong. Puno ng tangki dili.
Automatic ni highlights ni.
Ana karon dong, ang tangki mo agas kalit di mo puno.
Puno tong tangki to. Basta nga na lang perminti ka kusog sir. Puno gid tong tangki isa kadlaw.
Wala man koy problema. Ang problema ang pagbuhat sa tangki kung okay ba?
Oh, kana lang.
Kay dili ako nagbuhat.
Okay ra og nay daghang tubod.
Oo.
Okay ra lagi to. Di ato na pong pahubsan, di ato na pud siyang plastiran na pod. Oh. Putay na mo backfire man ko sir. Backfire ko. <laughs> Okay na. Okay na mga kasuper.
Pagdalag pusit dong sa kabuok.
Ah, pusit. Sige. Okay na mga kasuper ha. Tinang kuha na mga kasuper. Approve na. Pasi na mga kasuper, grabing hirap, hirap ng buhay mga kasuper. Pero lipay lang yapon mga kasuper kay agas na gyud mga kasuper. Grabe oy. Di mabayaran. Huh. <laughs> Pero 100 man ang butang sir. Huh. <laughs> Huh. Sabi po yung mga kasuper eh. Tara mga kasuper oh. Ba't nilayo ang mga kasuper? Habog kayo mga kasuper. Tara oh. Mana ni mga kasuper? Mga subida. Okay. Nga ka kay. Pag-smile, pag-smile. Boss Dong, pag-smile, boss, boss Dong. <laughs> Luwi ang boss Dong oy. Bi, minang isa ka bi. Sus. Ah, kita niyo na mga kasuper. Oh. <laughs> Pulas na. Mga kasuper. Oh. Adayon na dagan. Okay, kina.